LeBron James gumawa ng history. Tanging siya lang ang nakagawa nito sa buong N B A. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging laban ng Warriors at Orlando Magic. Naging maganda nga po ang performance ng duo ng Golden State dito na sina Jimmy Butler at Stephen Curry dahil nagtala sila ng combined sixty-seven points. Pero kahit naging solid ang kanilang performance, kinulang naman sila sa tulong mula sa kanilang mga teammate. Kaya naman, natalo pa nga sila dito sa Orlando Magic kahit na hindi naglaro ang kanilang star player na si Paolo Banchero. Natapos ang laban sa score na one hundred twenty-one to one hundred thirteen. Pinangunahan ni Desmond Bane ang Orlando Magic sa panalo na ito dahil nagtala ito ng twenty-three points, six rebound, five assists at five steals. twenty-one points nga din po si Anthony Black at seventeen points and twelve rebound naman si Wendell Carter Junior Sa Warriors naman ay thirty-four points, three rebound, nine assists at three steals si Stephen Curry. Habang si Jimmy Butler naman ay meron ding thirty-three points, seven rebound, four assists at three steals. Dahil nga po sa talo na ito ng Golden State Warriors, sila nga po ay babagsak sa nine seed ng West at magkakaroon ng record na nine wins and seven losses. Ano ba ang masasabi nyo dito mga idol? Habang tumungo naman tayo kay LeBron James at sa L A Lakers. Kanina nga po ay tuluyan nang naganap ang season debut ni L B J mga idol. At dito na nga din mangyayari ang history na tanging siya lamang ang nakagawa sa buong N B A. Si LeBron James lang kasi ang nag-iisang player sa history ng N B A na nakapaglaro ng twenty-three years sa liga. Nilagpasan niya ang legend na si Vince Carter dahil nakapaglaro ito ng twenty-two years. Well, buong first half ng laban ay hawak ng Utah Jazz ang kalamangan mga idol. Kahit isang beses ay hindi nila pinalamang ang Lakers. Pero pagpatak ng second half, dito na nga unting-unting tinapyas ng Los Angeles Lakers ang lead ng Utah. Hanggang nakuha na nga po ng L A Lakers ang lead at umabot pa nga sa twenty ang kanilang kalamangan. Nilagpasan din pala ni LeBron James si Reggie Miller sa all-time three points made. Bali dalawang history nga po ang ginawa nito sa isang game. Tinapos ng Los Angeles Lakers ang laban sa isang blowout win. Pinangunahan ni Luka Doncic ang L A Lakers sa scoring dahil nagtala ito ng thirty-seven points, five rebound, ten assists at two steals. Sinundan naman niya ni Austin Reaves na gumawa din ng twenty-six points at five rebound. Double-double din si DeAndre Ayton na nagtala ng twenty points, fourteen rebound, one steal at one block. Habang ang nagbabalik na si L B J ay nag-ambag din ng eleven points, three rebound at twelve assists. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng L A Lakers na ito, ngayon nga ay magkakaroon sila ng eleven wins and only four losses. Ano ba ang masasabi nyo sa pinakitang performance ni L B J kanina mga idol?